Dahil po sa naitalang pagtaas ng kaso ng COVID-19, muling ipinatupad ng Philippine General Hospital ang mandatory na pagsusuot ng face mask. Di lang sa kanilang mga healthcare worker maging sa mga bibisita sa ospital. Si Mark Fetalco sa report live. Mark?
Rise and Shine Pilipinas, Dayan, muli nagpatupad ng mandatory na pagsusuot ng face mask ang Philippine General Hospital sa harap ng pagtaas ng kaso ng respiratory illnesses. Sa abiso ng PGH, obligado na muli magsuot ng face mask ang lahat ng medical personnel nito at maging ang mga bisita. Surgical mask ang inirekomendang suotin ng PGH. Ayon sa ating mga nakausap dito sa PGH, sang-ayon silang ibalik ang face mask bilang proteksyon na rin laban sa sakit.
Hindi, kahit naman hindi patupad, talagang ginagawa ko na ito mula nung pandemic eh. Saka mahirap din eh. Baka imbis na ano, baka magkaroon pa din ako ng COVID pag nagkataon eh.
Kasi po, tumataas po ngayon yung cases ng respiratory illnesses. Especially po sa akin, sa part ko po na duty po ako sa hospital, I can attest po na tumataas po yung sales namin ng antibiotics. So, bilang protection po sa mga tao, okay lang po sa akin ibalik ang face mask.
Yung mga sakit kasi sa hospital, lalo sa hospital, maraming sakit ng kalat doon, kaya kailangan na talaga natin ng face mask.
Ang mask mandate na ipinatupad ng PGH ay kasunod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa noong nakaraang linggo. Ayon sa Department of Health, mahigit 1,800 na mga bagong kaso ng COVID ang naitala mula December 5 hanggang 11. Katumbas ito ng 260 daily average cases at 36% na mas mataas kumpara sa sinundang linggo. Ayon kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, 8 sa kanilang mga pasyente ang nagpositibo sa COVID-19. 6 dito ay mga bata.
Kung dalawang adults, mild lang po, ang tawag po namin ay incidental COVID. Sila po ay na-admit sa PGH primarily sa ibang sakit. Meron po silang comorbidity, pero nag-test po silang positive sa COVID. Doon naman po sa pedia, may dalawa po doon na severe cases ng COVID pneumonia. At yung pong natitirang apat, yung iba naman po ay mild to moderate lang.
Dayan, muli nagpaalala nga ang Department of Health sa publiko na huwag pa rin magpakakampante lalo't nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. At yan ang muna ang pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Mark Fetalco.